Sama-sama tayong magiging
Saksi!
Bahagyang bumagal ang daloy ng trapiko sa ilang kalsada sa Metro Manila ngayong Payday Friday. Tulad na lang sa bahagi ng West Avenue at EDSA Rehalia, gayon din sa EDSA Mandaluyong at bahagi ng Roxas Boulevard.
Ngayon din ang unang gabi na maaaring bumigat ang daloy ng trapiko sa ilang lansangan base sa naunang abiso ng M M D A kaugnay sa pagbiyahe ng tunnel boring machine para sa Metro Manila Subway. Kabilang sa mga nabanggit ang Road ten, C three Road at fifth Avenue sa Caloocan.
Igan, inulan ng batikos ang isang eskwelahan sa Maynila dahil sa polisiya tungkol sa takdang gupit para sa mga estudyanteng lalaki.
Viral ang video ng mga transgender na estudyante na napilitan umanong magpagupit para makapag-enroll. Ang tugon ng paaralan sa pagsaksi ni Ian Cruz.
Protesta laban sa anilay atrasadong pulisiya. Yan ang panawagan ng mga nagrally sa harap ng isa sa mga gusali ng Eulogio Amang Rodriguez Institute of Science and Technology o EARIST sa Maynila. Ang sinunog, bahagi ng student manual ng paaralan tungkol sa takdang gupit para sa mga lalaki. Sa viral na videong ipinost sa social media ng L G B T Q I A plus group na Bahaghari, dalawang transgender student ng EARIST ang anilay napilitang magpagupit dahil sa no haircut, no enrollment policy. Bawal daw ang mahabang buhok para sa lalaki batay sa student handbook. Isa sa napilitang magpagupit ng kanyang hanggang baywang ng buhok, si Jen, di niya tunay na pangalan.
May nagtatanong po na bakit po nagpagupit, bakit daw um, naging ganyan yung hair ko. Sobrang lungkot ko po that time po nun na halos hindi na rin po ako kumakain, umiiyak po ako tuwing gabi.
Ayun po, kailangan po naka-fixie cut po kami or two by three na gupit. Sobrang malungkot po, lalo na po kinikilala po namin yung sarili po namin as a woman po.
Napakatindi po talaga ng diskriminasyon sa L G B T na dinadanas ng mga estudyante dito kay, kay EARIST.
Bounded sila ng Manila City Ordinance ng Manila dahil meron pong anti-discrimination ordinance ang Manila na nilalabag po clearly ni EARIST.
Kahapon, sa regular session ng Manila City Council, sinabi ng ilang konsehal na dapat panagutin ang mga bumabaliwala sa City Ordinance eight six nine five o ang Anti-Discrimination Ordinance ng lungsod. Doon nakasaad na bawal harangin ang admission o i-expel ang isang estudyante. Gayon din ang pagpigil na makapagtapos ito dahil lang sa kanyang sexual orientation at gender identity. Ang lalabag sa ordinansa, posibleng pagmultahin ng one thousand hanggang five thousand pesos o makulong ng anim na buwan hanggang isang taon, depende sa kung pang ilang offense na ang paglabag.
Iniimbestiga na ng Commission on Higher Education ang insidente.
Ang patakaran kasi tungkol sa uh, students, no, yung kanilang haircut, uniform, et cetera, yan ay ginagawa ng individual ng mga pamantasan. Ang pakiusap natin sa mga pamantasan ay maging sensitive at pag-aralan ang compliance nila sa mga batas na naipasa, tulad ng, uh, tulad ng mga batas na uh, pinagbabawal ang diskriminasyon, ang batas sa safe spaces.
Sa pahayag naman ng EARIST, sinabi nitong lahat ng estudyante pwedeng mag-enroll anuman ang kanilang kasarian at kung paano man ang estilo ng kanilang buhok. Basta't kung mahaba ang buhok, dapat maayos daw itong nakatali o nakaayos. Hindi raw verified ang mga video na umiikot sa social media. Nakipagpulong na rin ang pamunuan ng EARIST sa Bahaghari EARIST Chapter nitong Martes. Nagkasundo silang magpupulong ulit para pag-usapan ang posibilidad ng bagong implementing rules and regulations kaugnay sa enrollment. Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz, ang inyong saksi.
Sumagot ang kampo ni Pastor Apollo Quiboloy sa show cause order ng Senado. Wala na raw saysay ang pagsipot niya sa mga pagdinig kaugnay sa umano'y pang-abuso niya sa ilang miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Tila hinatulan na raw siyang guilty sa mga krimeng ibinibintang sa kanya. Gagara, gagawa raw sila ng susunod na hakbang oras na tumugon ng Senado. Si Senadora Risa Hontiveros hihilingin kay Senate President Juan Miguel Zubiri na aprubahan ang warrant of arrest laban kay Quiboloy dahil sa pang-i-snub sa Senado. Sa Lunes naman, isisilbi ng Kamara ang contempt order laban kay Quiboloy kaugnay sa mga umano'y paglabag sa prangkisa ng S M N I. Lalo tapos na raw ang tatlong araw na palugit na hiniling ni Attorney Ferdinand Topacio para makausap ang pastor. Sabi naman ni Topacio, nakikipag-ugnayan na siya kaugnay sa pangakong iuulat ang pakipag-usap niya sa pastor.
Kulong at multa ang mga posibleng parusa sa anilay paglabag ng resort na itinayo sa gitna ng Chocolate Hills ayon sa D E N R. Tinitignan na rin nila ang iba pang mga pasyalan kabilang ang itinayo mismo sa burol. Ating saksihan.
Mula sa view deck na ito, tanaw ang kagandahan ng ilan sa pinagmamalaking Chocolate Hills. Ayon sa D E N R, nahulma ang mga ito kasama ang isla ng Bohol sa tectonic activity na inabot ng isandaan at limampung milyong taon. Pero ang view deck at hagdanang paakyat dito itinayo mismo sa isa sa mga burol. Ito ang Bud-Agta sa Barangay Tambuan sa bayan ng Carmen. Hiwalay pa sa Captain's Peak Resort sa bayan ng Sagbayan na inulan ng kritisismo sa pagtatayo sa pagitan ng mga burol. twenty twenty-one pa bukas ang Bud-Agta at nagpaskil ang may-ari nito na meron silang E C C at clearance mula sa Protected Area Management Board or P A M B.
Chinecheck pa ng Carmen L G U kung totoo ito. Magpapatawag naman ng meeting ang gobernador para magkaroon ng linaw tungkol dito.
Sa nahitabo ana anang Captain's uh, Peak sa Sagbayan, resort sa Sagbayan, I think the same story na na wa ko na E C C, moingon nag to follow, and then ang akong nahibaw-an is ang karon lately nahibaw-an nako na ang original ko na, na nakasabutan sa D E N R o kanang private naghimo ko og hagdanan diha na light materials. That is a violation sa ilahang uh, gipatuman na palisiya sa PAMB. So again, angay na aksyonan gyapon sa taga D E N R ang maong problema na hitabo diha.
Kabilang ang budagta sa mga estruktura at pasyalan sa Chocolate Hills na tinitingnan ng D E N R kung may sapat na dokumento at sumusunod sa regulasyon. Sa requirement na E C C o Environmental Compliance Certificate, nakalagay ang mga hakbang na dapat sundin bago at habang ginagawa ang isang proyekto para pigilan ang hindi magandang epekto nito sa kalikasan. Ang Captain's Peak Resort nag-operate kahit walang E C C at ngayon inisyuhan na ng D E N R ng cease and desist order para mabantayan at hindi makapagbukas.
The issue is, does it have an E C C or not? That's the issue. Hindi naman po lihis sa kaalaman ng L G U na wala.
Kinikilala raw ng D E N R na bagamat nasa protected area ay nasa tituladong property ang resort. At nasa multiple use zone ito kaya pwedeng tayuan pero kailangang sumunod sa reglamento. Nilinaw din ng D E N R nang ibinigay na clearance sa resort ay mula sa P A M B at may kondisyon pa rin kailangan ang E C C.
Apart from not having an E C C, uh, there are other possible violations, including the potential, for example, for the, the, the damage to the environment through the release of, say, wastewater, uh, and other types of solid waste management challenges.
Sa paglabag daw ng resort, maaari silang maparusahan ng kulong at multa.
Minimum of uh, one million to uh, five million pesos uh, maximum uh, for criminal liability. At meron po uh, karagdagang six to a minimum of six years to a maximum of twelve year twelve years imprisonment uh, for putting up structures without the appropriate permits within the protected area.
Hiningan namin ng reaksyon ng munisipyo ng Sagbayan pero wala pa silang tugon tungkol dito. Nauna nitong sinabi na wala silang natanggap na closure order mula sa D E N R na inisyu noon pang September twenty twenty-three.
What we need to do is work very closely, in fact, with the L G Us, kasi kung sino po ang binibigyan ng business permit din, Uh, kailangan naman po sana na i-confirm na may tama pong permiso being in the protected area.
Kung tuluyang hindi mabigyan ng E C C ang resort, pwede ba itong i-demolish?
Hindi po illegal occupation to, private property po ito at uh, pagmemay-ari nila yung, yung uh, structures na nilagay nila. Kailangan po pag-aralan yan.
Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong ang inyong saksi.
Sa pagpapatuloy ng state visit ni Pangulong Bongbong Marcos sa Czech Republic, iginiit niyang hindi Pilipinas ang pasimuno ng gulo sa West Philippine Sea. Tatlong kasunduan din ang pinirmahan kaugnay sa trade at investment. Mula sa Prague sa Czech Republic, saksi live si Raffy Tima. Raffy!
Igan, mag alas kwatro ng hapon dito sa Prague sa Czech Republic kung saan kanina ay humarap si Pangulong Bongbong Marcos sa Philippine Media Delegation sa pagtatapos ng kanyang state visit dito sa Czech Republic. Tumatak daw sa Pangulo ang isyu ng West Philippine Sea sa kanyang pakikipag-usap sa dalawang leader na kanyang nakaharap. Sa kanyang pagharap sa mga leader ng Germany at Czech Republic, laging napag-uusapan ng West Philippine Sea. Magandaan niyang marinig mula mismo sa mga naturang leader, hindi lang ang kanilang suporta, kundi pati kanilang saloobin sa issue.
It is also important for them to know what we are doing, what our plans are, what our positions are, to define them very clearly, uh, para naman uh, maliwanag ang usapan, alam nila yung ginagawa natin, alam natin yung iniisip din nila. So, uh, it, that, in that regard, it has been very useful.
Ang paulit-ulit na paglabas ng issue ng South China Sea sa pagbisita ni Pangulong Marcos dito sa Central Europe, ikinairita ng China. Ayon sa tagapagsalita ng Foreign Ministry ng China, nanguudyok daw ang Pilipinas.
Well, I, I don't, I don't know of any in, of any uh, instance where the Philippines has instigated anything um, at any point, both verbally or militarily or uh, diplomatically. Uh, we we uh, we were busy. We are busy. We have been busy with running the country and making the best life for Filipinos. Uh, we did not uh, begin all of these problems. Uh, this, all of this uh, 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 commotion has not been caused by the Philippines. So I don't know what they are referring to.
Kasama ng Pangulo dito sa Prague sina Senate President Migz Zubiri at House Speaker Martin Romualdez. Kaugnay sa panukalang charter change, aminado si Zubiri, mas mahaba ang proseso nila sa Senado. Si Romualdez naman sinabing hinihintay na lang nila ang Senado.
What is more important than all of that for me is that it is practically the same resolution.
And that is, that for me is uh, the, the key point uh, the, in this process. Uh, we have arrived at a consensus. We, we, we all knew how this, when, when this began, how contentious this was. Well, uh, we, we seem to be uh, going down a, uh, a, a common road now between the two houses of, uh, of uh, Congress. So that's the, that for me is the important thing.
Sa isinagawang Philippines-Czech Business Forum, sinaksihan ni Pangulong Bongbong Marcos at Czech President Petr Pavel ang pagpirma sa tatlong kasunduan na magsusulong sa trade and investment sa pagitan ng dalawang bansa.
These agreements are not just documents. They are a commitment to unlocking the vast potential that lies in our partnership, especially in the semiconductor and I T B P M sectors.
Bukod sa paghikayat sa Czech Republic na suportahan ang Pilipinas sa Philippines-E U Free Trade Agreement negotiations, hinikayat din ng Pangulo ang mga mamamayan ng Czech Republic na bumisita sa Pilipinas. Nagpahayag naman ng kasiyahan si Pangulong Marcos sa pagtaas ng kanyang trust rating. Posibleng nakikita na raw ng taong bayan ang resulta ng trabaho ng gobyerno. Ngayong gabi ay tutulak na si Pangulong Marcos pabalik dyan sa Pilipinas, pero bago pumunta sa airport ay uh, tutungo muna siya sa Filipino Community Event para makadaupang palad ang ilan lamang sa mahigit pitong libong O F W na nagtatrabaho rito. Live mula dito sa Prague sa Czech Republic para sa G M A Integrated News, ako si Raffy Tima, ang inyong saksi.
Inensayo sa Tarlac kanina kung paano dedepensahan ng militar ang bansa sakaling subukan itong sakupin. Saksi si Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V, one North Central Luzon.
Isa ito sa mga posibleng gawin sakaling may bantang panlabas na nais pumasok sa teritoryo ng Pilipinas. Magkakasunod na pinaputok ang Atmos one fifty-five millimeter self-propelled guns ng five oh second Combined Arms Brigade na nagsilbing defensive lines sa bahagi ng Central Luzon sa Camp Edwin Ravina Air Base sa Capas, Tarlac. Hanggang tatlumpung kilometro ang pwedeng abutin ng mga bala. Pagsasanay yan sa isang senaryo ng pananakop sa bansa.
Isa sa mga bagong procured na equipment ng uh, artillery.
Dito nagkaalaman, pwede palang mag-jam ang Atmos tulad kanina. Pero tuloy ang laban, dapat dumiskarte sa anumang senaryo.
Uh, isa sa mga gusto naming i-validate kung ano man yung nakita, uh, naging uh, performance ng mga assets natin sa ground, no? Uh, kanina, uh, titingnan namin lahat yan and uh, yun nga sabi ko kanina, part of our exercise is the validation ng ating mga capabilities.
Ito ang kauna-unahang Combined Arms Training Exercises o CATEX Katihan.
Mahalaga ang Katex Katihan na isinasagawa ng Philippine Army dito sa Capas, Tarlac na layong mapalakas ang Territorial Defense Operation ng militar.
Only through this kind of large-scale training exercise natin makikita kung yung ating dating ginagawang inisyatiba sa capability development ay talagang ating magagamit kung kailangan gamitin.
Para sa G M A Integrated News, Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V one North Central Luzon, ang inyong saksi.
Suspensyon sa dalawampu't tatlong tauhan ng National Food Authority o N F A binawi ng Ombudsman. Kasama sila sa halos sandaan at apatnapung sinuspende dahil sa umano'y pagbebenta ng rice buffer stock sa mga pinaborang rice trader nang walang bidding at ikinadahado ng gobyerno. Sabi ni Ombudsman Samuel Martires, kinailangan ng suspensyon para hindi magalaw ang mga dokumentong kailangan ng mga ombudsman investigator. Pero sabi ni Martires, kahit nakuha na nila ang mga dokumento, iimbestigahan pa rin ang dalawampu't tatlo na naka-assign sa mga warehouse ng N F A sa Iloilo, Antique, Cabanatuan, Antipolo, Valenzuela at Bulacan. Suspendido pa rin sina N F A Administrator Roderico Bioco at Assistant Administrator for Operations John Robert Hermano. Dati nang sinabi ni Bioco na hindi kinailangan dumaan sa bidding ang pagbebenta alinsunod sa isang C O A circular. Mahigit dalawang libong trabaho abroad alok sa Mega Job Fair ng Department of Migrant Workers. Mga babaeng aplikante ang naging prioridad lalo't Women's Month ngayon. Household service workers, farm workers at beauticians sa Japan, New Zealand at Middle East ang pwedeng applyan. Magkakaroon din ng online jobs fair ang D M W na ilulunsad sa mga susunod na araw. Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, ang inyong saksi.
Matindi na ang epekto ng El Niño sa Mindoro Provinces. Ang anak ng isang magsasaka na pilitang tumigil muna sa pag-aaral dahil walang ani. Saksi, si Darlene Cay.
Nagbitak-bitak na ang mga lupang sakahan dito sa Mansalay, Oriental Mindoro sa tindi ng init. Tuyo ang mga sakahan kaya hindi namunga ang mga palay.
Mansalay River itong kinatatayuan ko. Katulad ng nakikita nyo, sa sobrang tuyot, eh pwede nang lakaran itong ibaba. Sabi ng mga nakausap kong residente, dati daw kahit tag-init, eh meron pa ring tubig na umaagos dito. Ngayon lang daw talaga sa kanila nangyari itong ganitong katinding tagtuyot.
Isa sa mga nagdeklara na ng state of calamity dahil sa epekto ng El Niño ang Mansalay, kung saan pagsasaka ang pangunahing ikinabubuhay. Mula nakaraang taon, wala na raw ani ang maraming magsasaka gaya ni Mildred. Kaya tumigil muna sa pag-aaral ang kanyang anak na college student.
Ngayon lang po namin to na-experience. Sa tagal po talaga kami nagsasaka. Ngayon lang po talaga na-experience namin to na natuyuan ang tubigan.
Wala po talagang tubig. Kahit po yung may mga water pump, tuyo din po lahat.
Umaasa sa tubig ulan ang mga palayan dito. May mga balon sa ilang lugar pero natutuyo na. Ayon sa Mansalay Municipal Agriculture Office, walumpu porsyento ng bayan ang apektado ng El Nino. Mahigit isang libo ang mga apektadong magsasaka. May karagdagang isang libo pa ang nagpalista at vini-verify ng L G U. Bukod sa Mansalay, nasa state of calamity ang Bulalacao sa Oriental Mindoro at tatlong bayan sa Occidental Mindoro. Pero batay sa datos ng Department of Agriculture, wala pa raw isang porsyento ng kabuang bilang ng mga nagtanim ng palay noong nakaraang taon ang maituturing na totally affected o iyong may mga palayang wala na talagang napakinabangan. Kaya ayon sa D A, hindi ito nakaaapekto sa pangkalahatang supply ng bigas at pagkain. Kanina, namigay ng limang libong pisong cash assistance at mga binhi ng gulay ang D A, Philippine Crop Insurance Corporation at Presidential Communications Office.
Nakakuha po kami ng dagdag kaalaman sa pag inspect namin sa mga sakahan. Ang N I A po, meron silang equipment para po maghanap tayo ng ibang aquifer o balon na pwedeng pagkunan ng tubig.
Pinaghahandaan na rin ng pamahalaan ang posibleng pagpasok ng La Nina.
Proper water management. Even sa agriculture, paggamit na maayos ng irrigation water. Ngayon, dadating yung ulan. So, ang, kung yung mga palay areas, alam naman natin na pag mababad lang yan, lalo na kung, kung flowering stage, stage na siya, twenty-four hours na mababad yung palay, sira na. So ngayon, proper drainage management naman.
Mula rito sa Oriental Mindoro para sa G M A Integrated News, Darlene Cay ang inyong saksi.
Relate ang mga di minahal sa bagong single ni V ng B T S.
At ang pagbabalik bansa ni Cha Eun-woo para sa kanyang fan meet, ating saksiyan.
Senti era ng B T S member na si V dahil full of emotions ang kanyang newest single na Friends. At kahit busy siya sa military service, nakapag-release din siya ng music video. Ipinamalas dito ni V ang kanyang deep voice, acting skills at top-tier visuals. Kaya naman talagang makaka-relate sa kanta ang mga single o kaya'y stuck sa one-sided love.
Kumusta kayo? Namiss niyo ba ako?
K-Fever is still on dahil balik Pilipinas ang K-Idol at Astro member na si Cha Eun-woo.
Are you ready to have a good day?
Ready na siyang pakiligin bukas ang Pinoy fans sa fan meet niyang twenty twenty-four, just one ten-minute mystery elevator.
Pero hindi mystery ang excitement ni Cha Eun-woo na makita ang Pinoy fans. Nireveal niya na may fun performances siya kung saan ipapakita ang new sides niya na hindi pa nakikita ng iba. Break muna from work sina Dingdong Dantes at Alden Richards para tumulong sa golden anniversary ng Mowelfund o Movie Workers Welfare Foundation Incorporated. Bilang trustees ng Mowelfund, grateful ang dalawa dahil sa pamamagitan nito makakatulong sila sa mga movie worker. Ayon kay Boots Anson Rodrigo, chairperson ng Mowelfund, nagpapasalamat siya sa lahat ng suporta through the years. Malaking bagay ang fresh ideas mula sa kanilang mga bagets na board na sina Dingdong at Alden. Ready na nga bang bumalik sa acting si Heart Evangelista? Nireveal niya na this twenty twenty-four, posibleng magkaroon siya ng new beginning sa kanyang first love, ang acting.
I have a really good relationship with, of course, my family sa G M A, and we're very, very, ano, parang picky kami kung ano ba ang pwedeng storyline. I have a few stories that I personally want to work on. Nakakamiss naman din talaga.
Shinare din ni Heart ang struggles niya sa mga nakaraang Fashion Week abroad. Aminado si Heart na packed ang kanyang schedule at nahimatay pangaraw siya sa isang punto.
Feeling ko nga ito yung buong Fashion Week nito, siguro ito yung pinaka na-haggard ako <laughs> ng bongga, nahimatay pa ako sa sobrang pagod. But it also kind of goes back to how you should, again, take care of yourself. I love to work, very passionate ako sa pagtatrabaho ko, pero at the end of the day, kailangan healthy tayo.
Para sa G M A Integrated News, Lhar Santiago ang inyong saksi.
Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang sa Lunes, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.